Hi guys, what is up? For today's video ay i-share ko sa inyo ang buhay bilang isang bangkero. Ops, hindi pala ako ang makinista neto pero nandito ako para samahan sila para maranasan ko kung gaano ang hirap na dinadanas nila sa bawat trip na ginagawa nila. Pag-grab net Jess. Ang barangay 5. Mga guys, ito palang bangka na to, ang tawag niyan sa amin ay bangkerohan o sampan. Ito ang nagsisilbing instrumento para mapadali ang transportasyon ng mga tao mula sa amin sa Kalumutan Port papunta ang bangka sa Pangpang Port or vice versa. May dalawang taong namamahala para mapatakbo ang sampan o ang bangkang dimotor na ito. Ang rabnet o makinista tsaka ang tinatawag naming manulong. Kung sa kotse o bus, ang rabnet ang nagsisilbing driver nitong bangkang dimotor. Ang manulong naman ang konduktor ng bangka. Kung baga kapag dadaong na ang bangkang dimotor, ang manulong ang nagsisilbing lakas para di mabangga ng malakas ang bangka. Nasa manulong ang kontrol. Ang makinista ng sampan ay si Kuya Omar Dula. Ang manulong naman ay paiba-iba, walang permanente. Nandyan si Ivo, si Jerry at si Linog. Silang tatlo ang nagsalitan para sa pagmamanulong. Sa bawat isang bangkang dimotor, pwede sakyan ng dalawa hanggang sa tatlong motorsiklo. Kasama na ang driver at ang angkas nito. Yung malalaking motor at puno ng karga, ang bayad niyan ay 100 pesos. Ang maliliit naman o walang karga ay 70 pesos. Bibihira lang naman ang 100 na bayad, kaya dito tayo sa 70 pesos magkukompute. Sa isang trip ng sampan o bangkang dimotor, sabihin na natin na dalawang motorsiklo ang sakay.
Nakapira na kamo, kuya?
Ang bayad niyan ay 140. At ang bawas naman niyan sa 140 pesos ay 10 para sa sumabit dahil bawat isang motorsiklo, 5 piso ang isa ang bayad sa bawat sasabit. Sa manulong naman ay 10 dahil ganun din, tig-5 din ang bawat isang motorsiklo. 20 naman ang rabnit dahil 10 piso bawat isang motor. 5 pesos din bawat isang motor para naman sa barangay ng Kalumutan. Ang net nun, yun ang mapupunta sa may-ari ng sampan o bangkang demotor. Paragsabit naman ang tawag dyan sa mga nagkakarga ng motorsiklo sa bangka. Bawat nagsasakay dyan sa motorsiklo ay nagbabayad din ng 5 pesos. Kapag masipag at matyaga ka, mabilis lang ang pera dito sa pantalan namin na to. Talagang mabubuhay ka. Ang tanging kalaban mo lang talaga ay ang init kapag sobrang araw at basang-basa ka sa ulan kapag tag-ulan naman. Yan ang magiging sakripisyo mo sa bawat baryang mapupunta sa'yo. Ngayon, personal akong sumama para ma-experience itong pagbabangkero. Humarap ako sa init ng panahon, ilang oras kong ginugol dito para masaksihan kung gaano kahirap ang buhay ng isang bangkero. Nagsimula ako alas 12 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon para maranasan ko din tong init ng panahon na nararanasan ng bawat nandito sa pantalan. Nakailang trip din ako bago ako nagpasyang umuwi. Dumating ako nang nasa 32 piraso pa lang ng motorsiklo yung naitatawid sa kabilang isla. Pero nung umuwi ako, nasa 42 piraso na. O di ba talagang kinarir ko? <laughs> Trabaho din pala ng manulong na maglimas sa bangka. Aalisin niya yung mga tubig dagat na pumapasok dito sa bangkang demotor. Ang manulong din ang maniningil ng bayad sa mga pasahero. Butong.
At ito na nga ang pinakamasayang part ng trabaho na to. Siyempre, merienda at libre ako dyan. Siyempre, kasama ako, di ba? Pag ikaw nagtatrabaho dyan sa bangka, libre ang pamerienda mo. Kaya deserve natin kumain ng kabak at uminom ng malamig na soft drinks. <laughs> Ine-enjoy namin dyan yung merienda habang naghahatid kami ng pasahero doon sa kabilang isla. Wala tayong sasayangin na oras. Siyempre, magsasamantala tayo na makarami tayo ng maihahatid na motorsiklo dito sa kabilang isla. Pero mukhang dito pagkatapos ng merienda, dito ko na rin tatapusin itong aking pagsama. <laughs> Mukhang eat and run lang ang datingan. Hanggang dito na lamang mga guys. Bye-bye!
Salamat pala kay Katoyang, kay Kuya Toyong dahil bangka niya yung ginamit ko dito.